Hala, nakakatuwa naman. Guys, lumalaki yung product views ko. Sa totoo lang, two hundred views lang ako dati. O ayan, may product views tayo na three thousand eight hundred seventy. At syempre, ituturo ko na rin kung paano kumita sa TikTok Shop. Ito po yung TikTok Shop Creator Center. And the last seven days, meron po tayong product views, three thousand eight hundred seventy. O diba? Akalain mo yan. Uh, ito po yung komisyon, sixty-two pesos. Papasok po yan sa komisyon natin after seven days pa po. Okay, next commission ko na yan ha, kasi nung nakaraan, naka-withdraw na po tayo. And uh, ito yung G M B, five oh nine. Okay, so lahat ng detalye dito nyo po makikita. Uh, mar- product marketplace, man- manage showcase, and earnings. Guys, open na natin tong earnings, ano? Para malaman nyo kung paano kumita sa TikTok Shop. Medyo mahina po ang ating signal. Guys, eto nga yung earnings natin. Ito yung available balance, nineteen point five six. Guys, kaya ganyan yan kasi naka-withdraw na po ako. Ikalawang commission ko na po yan. At syempre, iba-iba po ang binibigay ng, binibigay na commission ni TikTok Shop. Depende po yan sa pinopromote nyong product. Okay? So, ayan. Merong malaking magbigay ng komisyon. Merong ganito lang kala, ganito lang kalaki yung komisyon. Depende nga po yan. So, eto. Kaya huwag kayong iiyak. <laughs> Charot. Okay? Open natin tong affiliate orders. Ayan, guys. Ayan, guys. Eto po yung affiliate orders. Lahat ng detalye, lahat ng order ni buyer, dito nyo po lahat makikita. Sa totoo lang, tatlo lang dati ang nag-order sa mga pinopromote kong product. Oh, imagine that. Kahit papaano, di ba? May improvement tayo, dumadami kahit papaano ang ating mga buyer. Guys, nagugustuhan ni TikTok Shop ang pagpupromote ko sa mga product nila. Ayan, kaya talagang kahit papaano, di ba? Kailangan lang talaga masipag, tiyaga, at always think positive. Guys, dito nakasalalay ang ating mga komisyon sa mga order ni buyer.
So, ayan. Iba-iba po ang ano natin ha. Iba-iba po ang mga binibigay na komisyon. Depende po yan sa product na pinopromote. Ayan, remind ko lang po. Okay, ayan. Eto na po. So guys, sa totoo lang ah, talagang nakakatuwa si TikTok Shop kasi legit siya. Kasi ako na yung nagsasabi mismo na naka-withdraw na ako kahit papaano. Ayan, maraming salamat po. Hope you enjoy. Sana may natutunan kayo today kung paano kumita sa TikTok Shop. Remind ko lang po, ah, kailangan may TikTok account ka at TikTok Shop seller. Yan po ang application na pwede nyong i-download sa Play Store. Maraming salamat po.